Tara na, buhay na itong 85 85 CC Bege sa'yo makakuhaan be, whole shot Aldi Cruz makaha Ala, bar to bar Tara na Topic, kaya topic Aldi Cruz, AJ Tolentino Gap gap, abista, manong kapada Chad Simini Tara, Antolo Tara, kaya topic Chris, kaya topic Aldi Cruz, AJ Tolentino Ala. Tara, Kyle Topic! Wooo! Tingin bala ka! Hala ka! Nalanghanin! Sige si cross! So, 18 na Background. Kita ka tapik gabon na kuna. Tara ka el tapik. Ejo Andre Cruz. Ala. Bay mamintin ba ni Green Skyl tapik Yung first place. Tara na. Ala, sotoy, sotoy John sotoy kana. Uso kini matani, uso kini kompleksyon. Ala. Aldric Cruz, ikat mula. Ikat mula, EJ Tolentino. Nakakuna kaya po. Kyle Topic. Woo! Tolentino, Aldric Cruz. Uy, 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 uy. nila ho si Kyle Topic, bay. Si Kyle si Topic kapit lahos. Magaling kailan mo, wey. Tara, same position kaya po. Kyle Topic kaya na nakakuna. EJ Tolentino kaya po ikat Aldri Cruz Gloria Boy Katolo. Hala na, hala ka. Oy, hala ka, hala ka, hala, hala, hala na buyian, bay. Na buyian ni Tolentino, Ali ah, Kon bay, Aldri Cruz bay. Aldrich Garcia, si Kon bay. Aldrich Cruz. Uy, si Tapik mo, si Tapik. Ah, Tapik, out balance. Sayang ang Tapik mo, out balance si Tapik, bay. si ah, Kon Tapik. Oh, nakabangon, nakabangon si Kon Tapik. Tara, Eddie eh, si Tolentino. Anak una, ini anakuna. intinya anak Tara Tera, ini tuh na. Jangan nak, tinggal pelak dah, tinggal pelak lap na. lap dua, tera. Kait tas yang kait tapik, koi. Kumpa dua kait Jika kamu bisa, jika kamu bisa, jadi kau naik di cat sem ini. Fungsi mana kamu Derai kata log, kamu bapa bisa. Jika opat cat sem lima derai mana kamu abadah? tuang final. Tatoang itu Terima kasih,